Mga tol, good morning sa ating lahat. For this video, mga tol, pag-usapan natin yung mga lalaking palahubog or palaigit, mahilig uminom ng alak. Shout out sa mga lahat ng mga lalaki ha. Kayo ba? Pasikat kayo. Eh, ano bang makuha niyo sa pag-inom ng alak? Yung pag-inom niyo po ng alak, pabili niyo po ng Red Horse. Okay lang yung Red Horse, basta huwag palagi. Yung pang ano lang po sa dungo. At ano po, yung mga ilimnon na pangpahubog, tulad sa mga kulapo. Nako, huwag niyo pong palaging inumin yan dahil nakakasira yan sa katawan. Ano ba, nakagigil kasi. Kasi, imbis ibilhin niyo po ng pagkain niyo po sa bahay, ano, binibili niyo ng ano, ng kulapo. Tapos yung asawa niyo nagugutom. Tapos kayo, lasing ng lasing. Nanggigil ako sa inyo ha. Iwas-iwasan niyo po yung pag-inom ng alak. Ano ba ang makuha niyo dyan? Hindi naman kayo sumisikat dyan eh. Wala talaga kayo. Babay na kasi nanggigil ako. Shout out sa inyo ha, ikaw ha, ikaw ha.